Paano po kung bagong amo? Makukuha ba yung indemnity? May makukuha pa ba ako? Uh, shoutout sa iyo, Ma'am Patty, isa po nating O F W, nagtanong siya regarding sa indemnity. Okay, bago ko sagutin, again, uh, please subscribe my new YouTube channel, O F W Pinoy T V. After this video, meron po akong tutorial paano nyo mag-subscribe. Okay, so back to topic tayo.
Subscribe sa aking YouTube, O F W Pinoy T V. Punta lang po kayo sa YouTube apps, click nyo po yung search, then eh, hanapin nyo po yung O F W Pinoy T V, type nyo po. Ayan, so lalabas na po itong logo na ito. I-click nyo po itong logo na ito. Ayan, meron po siyang anim na subscriber as of now. Ayan, meron na rin po akong upload unti-unti related sa O F W. So disregard nyo na lang po itong ibang upload ko dito. And then focus na po ako, ako sa pag-upload ng mga O F W. And dito na rin po kayo magtanong kung ano yung mga tanong nyo related sa O F W. Ang gawin nyo po, i-click nyo po itong subscribe, may lalabas po na all. Okay, click nyo po yung all. Ayan, para lagi po kayo manonotify. Kayo po yung mauuna manonotify pag nag-upload ako dito sa channel ko sa YouTube, O F W Pinoy T V. Okay, so yun lang. Share this video. God bless and bye-bye.
Paano po kung bagong amo? Okay, may bago ng amo si Ma'am Patty. Makukuha pa yung indemnity? May makukuha pa ba ako? Okay, so maaring nagpalit na siya ng kanyang employer. So again, do sa past video ko, sabi ko, bago kayo umalis na inyong first employer, uh, make sure kunin nyo na lahat yung mga benepisyo nyo. Okay? Pero kung may contact pa kayo do sa first employer nyo, pwede nyo naman kunin. Okay? Pwede nyo puntahan sa bahay. Okay? Kaya lang, panibagong employer ka na, maaring pinasa ka na, binenta ka na, may karapatan pa rin po kayo, kunin nyo po yung end of service nyo or yung indemnity. As long naka two years na po kayo dun sa inyong first employer, natapos nyo po, kailangan kunin nyo po yung indemnity. Actually, baka nga yung vacation leave, kunin nyo rin eh. I-try nyo, wala namang masamang uh, mag-try na kunin yung mga benepisyo nyo. Kasi pag hindi nyo kunin yan, hindi talaga ibibigay. Kasi yung mga yan, kunwari hindi nila alam or nagkukunwari lang, hindi nila alam talaga. Pero ang alam ko na alam nila kasi kumbaga empleyado din naman sila dito sa Saudi. So wag po kayong mahiya, lalo na kung yung amo mong lalaki, direct to na, direct to the point na sabihin nyo doon sa amo nyo kung sino yung pinaka amo nyo. Minsan yung babaeng asawa hindi sinasabi doon sa lalaki, yun lang nakakasama. Diba? Sabihin, okay sige, sabihin ko, pero hindi naman. Kasi alam naman natin, pera din yan. Eh, alam naman yung mga babae, Ganun yan sa pera, okay? So, direct to na, direct nyo na yun sa amo nyo lalaki kung sino yung mismong employer nyo doon sa kontrata. Again, simplihan ko lang yung sagot. Yes, may karapatan po kayo makuha yung indemnity. Ang question lang naman dito, what if hindi ibibigay? So, pwede nyo tawagan yung agency nyo regarding dito. Pero guys, uh, hindi ko alam kung ano yung magiging sitwasyon nyo dito kasi uh, nakuha mo, kasi may iba ka ng amo eh, di ba? Lumipat ka. Hindi ko alam kung ano yung case mo, madam, baka, bakit napunta ka sa sa, sa ibang amo. Kung hindi ko alam kung ano yung scenario dun, no? Uh, nakaalis ka na dyan sa first employer, kung tapos ka na ba, nakauwi ka na sa Pinas, nakabalik ka na, maring ganon. So, pag nakauwi ka na sa Pilipinas, tas bumalik ka, ibang amo, again, doon sa first video ko, sa isa kong video, mahirapan nyo po yung makuha yung indemnity. Pero kung may contact pa naman kayo, right, like WhatsApp o ano, uh, why not i-try nyo po. Again, lahat ng benepisyo nyo, okay, bago kayo umalis dyan sa bahay na pinapasukan nyo, uh, kung saan bang bansa kayo, make sure inform nyo na yung mga employer nyo para hindi na kayo mahihirapan kunin. Mas maganda personal nyo kausapin, personal din iabot yung pera. At least doon pa lang alam nyo na kung ibibigay o hindi. Lalo na kung online, nakauwi na kayo, mahirapan na kayo ibigay. Again, ganun po sila pagdating sa pera. May kuripot, may mababait, may swerte ka pag mababait. Ayan, so yun lang madam. Uh, yun lang naman. Uh, yun lang naman nasagot ko sa iyo, Ma'am Patty, isa ding O F W. And yun nga, sabi ko nga, gagawa ko ng content per video, per question para hindi po tayo nalilito. Okay? Yun lang, maraming salamat kung may natutunan kayo. Kung isa din po kayong O F W, be proud. Again, O F W is not a lifetime job. So mag-ipon, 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 magtabi, magtabi, magtabi. Para pag uwi, hindi po tayo kawawa. Okay? Kung may mga tanong, comment lang po kayo dito sa aking uh, YouTube uh, comment section sa YouTube channel, ha. And then subscribe nyo ako. May mga ano ko, meron akong tutorial paano nyo i-subscribe. Okay? Uh, para sa TikTok marami kasi may, may mga nagko-comment. Okay? So dito ako nagfo-focus ngayon sa aking YouTube channel. Sana suportahan nyo rin po ako itong channel para mas marami po tayo matulungan din mga kapwa O F W. Okay? So yung content natin is about related sa topic O F W. Okay? So hindi po ako vlogger o content creator na malalaki. Ano lang ako, katulad nyo rin po ako isang O F W, nagbibigay lang ng tip, idea. Okay? May option po kayong dalawa. Pwede nyo sundin, pwede rin hindi. Katulad nyo rin, nyo rin ako ang O F W, isa po akong driver. ten years na rin po dito, kahit papaano may knowledge na rin po tayo sa mga batas ng, uh, bilang isang O F W or dito kung saan mang bansa. Okay? Yun lang. Uh, maraming salamat. Support lang tayo. And ingat lang po. Sumunod lang po tayo sa rules kung saan, saan bansa man kayo. Sundin lang po natin yung rules ng bansa kung, kung pinapasukan natin. Pati din yung employer natin, may mga rules din po. Sundin po para hindi po tayo mapapahamak. Huwag po laging matigas ang ulo. Huwag po natin gayahin yung iba na masyadong, alam mo na, kung sino na, kung sino na yung, alam mo na.
<laughs> Di ba? Tapos iyak-iyak sa bandang huli. Sisihin ang gobyerno, bakit hindi tinulungan. Yun lang, uh, sa sunod pag-usapan natin regarding sa mga O F W, matitigas ang ulo, mga pasaway. Okay? God bless and bye-bye.